Anong masasabi mo, Bor, sa mga nagbabasketball ngayon dito sa mga kabataan? Anong mga maipapayo mo dahil isa kang legend sa basketball?
<coughs> Ang masabi ko na, ano, huwag sila masyadong magyabang muna dahil
Bakit?
Marami pa silang kakainin.
So, dapat
Ang paglalaro ng basketball, dapat humble ka dyan. Di ka masyadong, hindi masyadong magmataas. Dapat yun lang yung nasabi.
So, marami ka nang dapat, ano, marami ka nang pinaglaruan na liga.
Marami akong pinaglaruan.
Anong masasabi mo sa yung ano, dapat humble lang tayo pag Magaling.
Humble lang.
Yung iba kasi, ano na,
Mapagmataas na sarili.
Kala nila kung sino na sila. So, marami pang dapat, ano sila, makalaban para maging isang magaling.
Isang professional.
Professional. Ikaw kasi marami ka nang
Marami na nakalaban eh. Humble lang, humble lang.
Ilang trophy na ba ang nasa inyo?
Hindi ko na mabilang sa dami na kasi.
Mga kabataan kasi ngayon, ano, inuuna nila ang ano,
Ang bisyo. Kaya Ano, madalas na sila mapagod sa laro.
bisyo. Yan.
Dapat walang bisyo.
Isa yan sa ano, dapat pag atleta ka, wala kang bisyo para mas malakas ka ang resistensya mo.
Oo, dapat lang. Malakas dapat ang resistensya.
Dahil isa yan sa nakakapahina sa atin. Yan, napaka-sulit talaga ng ano mo, payo para sa mga kabataan para mag-basketball.
Basketball. Dahil
Nakalaro mo na ba si, sinong mga sikat ng nakalaro mo?
Sa ano, kaso di ko na matandaan eh.
Sa rami ng ano?
Sa rami na, sa dami ng laban na ginawa ko. Marami na akong napa-champion. Di ko na ano.
Di mo,
Si Julio. Yaw na si Julio.
Di mo na mabilang.
Di ko na mabilang.
So, ano pang, anong yung pinakamalupit mong laban saan?
Sa ano lang, Naga.
Sa Naga. Isa ka dong player, di ba?
Sa player sa Naga. Marami ko doon magagaling maglaro, pero nagtiwala sa sarili, humble lang.
Tiwala ka talaga sa sarili mo sa paglaro.
Tiwala lang. Saka sa mga kakampi, yan ang importante.
Yung iba, ano,
Ang masabi ko sa iba, dapat paglaro, laro lang. Normal yan masaktan, walang pikunan, dapat humble ka lang dyan sa paglaro. Disiplina, sarili. Saka respeto.
Yan, isa pa yan.
Disiplina.
Number one na ano, disiplina talaga.
Disiplina.
Sa paglalaro ng basketball. Dahil, ano, para maano mo, uy, makampi.
Oo.
Isa pa, dapat may disiplina talaga ang mga player ngayon. Ano?
Okay, sige.
So, hanggang dito na lang tayo. Shout out sa mga nagbabasketball.
Shout out sa inyo, mga naglalaro ng basketball, lalo na ngayon sa mga kabataan. Ingat kayo palagi sa paglalaro.
So, hanggang dito na lang kami.